Ano sinasabi nitong hayop na to? Anong sinasabi nito? Sabi niya, inciting to sedition daw. Ano inciting to sedition? Siyempre, tatawagin niya yung inciting to sedition kasi pinoprotektahan yung mag-asawang bangag sa loob ng Malacanang. Kayo-kayo lang naman nagpoprotektahan dyan eh. Siyempre, poprotektahan nyo yan kasi ang dami niyong nananakaw habang bangag at high ang mag-asawang yan sa loob ng Malacanang. Di ba? Ganyan naman talaga gusto nyo eh. Binababoy yung mga Pilipino. Binababoy yung Malacanang. Hindi yan bahay nyo. Hindi nyo yan bahay. Hindi yan bahay ng mag-asawang yan. Bahay yan ng bawat mamamayang Pilipino. Binababoy nyo. Ang sinungaling yung lahat. Di ba ikaw, Remulla? Ika isa ka pa, putang ina mo. Di ba pumunta ka sa Amerika? Pumunta ka doon sa Beverly Hills para ayusin ang kaso ni Liza Tanas, hayop kang putang ina mo. Sige, kasuhan mo ko. Nang malaman ng buong bansa kung anong ginawa mo. Putang ina mo! Kayo-kayo lang dyan. Hayop kayo. Binababoy yung mga Pilipino. Ginagawa yung mga bobo. Ang tawag nyo dyan, inciting to sedition. Hindi inciting to sedition ang tawag namin dyan. Katapangan. Katapangan na labanan ang korupsyon. Katapangan na labanan ang mag-asawang bangag sa loob ng Malacanang. Katapangan na ipaglaban namin ang karapatan namin bilang isang Pilipino. Bilang isang Pilipino. Ang kakapal ng mukha nyo, putang ina nyong lahat. Maniningil kami.